Good morning, mga palangga. So, ayan. Maghahatid ako ng mga paninda ko doon sa tindahan na nirentahan ko. So, ihahatid ko yan today. Gusto ko kasi maghatid ng ano, hindi kasi busy pag ganitong oras or Tuesday, hindi yan ganong busy. Maging busy siya kapag Friday and Saturday. Ayan, so hindi ako nagpupunta doon kasi maraming tao. So, ayan, hatid natin ito doon. So, vertical. So, drive tayo. Sana hindi ko masagasaan yung aking sisiw. Ayan, nandito na tayo sa ating tindahan at papasok tayo maya-maya lang. Hello. Ito yung aking pwesto. So, ito yung pwesto ko. Yan yung mga paninda ko. Ayan. So, tatlong ano to siya. Tatlong pwesto ang kinuha ko. So, ayan. Ito yung unang pwesto. Dito lang siya. Tapos yan. Ayan ang aking mga paninda. Ayan. Isa kong ano, isa kong buo. Dito naman yung mga damit. So, yan yung mga damit. So, yan yung ano, mga sapatos ko, mga damit. Yan. Ito yung manikin ko. May Louis Vuitton din siya. So, yan. Punta naman tayo doon sa kabila. Isang booth. Pangatlo, yung mga furniture. Furniture, mga malalaking item ba? So, ito, yan. So, yan yung aking. Ang maot, maot ang kuwan ako. Hindi maganda itong pagkagawa, pero hiya mo na. So, yan. Ito yung ating mga paninda. So, yan. So, ito lang. Ito naman yung sa mga kabila. Sa ibang mga seller. So, yan. Akin din yan. So, madami sila magandang mga ano, paninda din dito. Kanya-kanya tong may-ari. Yan. Dito din. Dito, dito. Yan. Meron din dito. Oh. So, ganda. Yan.
Hi, Sue! My friend, Sue. <laughs> Space nila dito. Yan. Meron din dito. Ito naman parang mga bagong item yata itong nandito. Yung sa akin, mga used item lang yun eh. So, yan. Come here. Come. Come, come, come. May survivor na chicken. Ha, sa video mo noon. Shrimp season. Sarap ng gulay na lauoy. Ganyan lang. So, ayan, na-busy sila nag-cleaning ng sasakyan. Sila yung So, ayan, si White, mayroon naman siyang motor. Kahit ayaw mong magmotor siya kasi nga dangerous. Pero wala ka namang magagawa dahil yan ang gusto nila. So, ayan yung bago niyang motor. There you go. Chicken storage food. Chicken storage food. And can you bring that to my chicken yard, please? Wait, wait, wait. Try. They're cleaning the car. And my baby chick. Yeah, bring it over here. Baby chick chick! You're here! You're here! Ayaw niya doon. Inano kasi ito siya, yung nung baby pa yan, kinagat siya ng bobcat half sa body niya, tapos na-save ko siya. Kaya ayaw niyang umano doon. Come on.
I need you to lift this tire up.
Oh.
Yeah, that's bad. That's really bad. I'm gonna have to do mine too.
Okay. So, yung maliit kong ano, yung maliit kong sisiw. Oh. What's that?
That's the air, your cabin air filter. It filters the air inside your car.
Oh, that's dirty.
And I'm gonna order a new one.
Just put right there, Wyatt. Inside, inside. Wait, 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 wait.
Oh, it doesn't open that much more.
Ah, because it's the way of the ground. Yeah, just right there. Thank you.
You're welcome.
Alright. Hindi ko pinapalabas na yung mga chicken. Pero yung baby chick ko, ayaw, inaaway kasi siya doon. Kaya dito siya sa labas. Pero nilalagay ko sa paggabi. So ayan, may bago kaming aso. Kasi nga, yun sila Waway at saka si Olivia. Kalabas man sila. So, yun. Kaso, itong bagong aso namin, hindi siya tulad ng Waway na mabait na friendly sa mga chicken ko. So, nilalagay lang namin, nasa ano siya, pero pinapalabas naman namin. So, dito lang siya sa cage namin nilalagay. Si Chico, name niya eh si Chico. Hi, Chico! <laughs> Hi, Chico! May house naman siya dito. Hi, Chico! Ano? Yan. Pinapalabas naman namin yan siya pag nandito si Mateo kasi inaano niya yung chicken. Dami niya nang nakain na chicken sa akin dati. Mga ano, mga apat na siguro yung kinagat ba niya, yung hindi naman niya kinakain talaga is talagang pinaglaruan lang niya. So, kapag nakita niya yung chicken, hyper masyado siya. Tapos kinukutkot niya yung fence ko para gusto niya anuhin talaga yung mga chicken ko. Kaya yun, kinulong na lang muna namin siya. Hindi tulad ni Waway na friendly si Waway doon sa mga chicken ko dati. Kaya yun, kaya lang kakasad nga dahil ano nga, nakalabas kasi sila nung gabi na yun. Pagising namin, nasa ano na sila, sa kalsada, o nasa ditch na sila na bangga ng sasakyan. Both. Ayan, bumili ako ng pumpkin para bigay ko sa manok. Tapos kinuha na namin ng seeds para ang seeds ay ating lutuin. So, ang pagluto ng seeds, ibilad muna tapos isangag ba. Masarap man daw tong seeds ng pumpkin. Marami daw tong benefits. So, ayan. Ito sa mga manok. Kain na. Kain na. Gusto nila yan. Dire ra na sila oh. Ganahan sila, gusto nila yan.
Pumpkin yan. Ayan, kumain na sila. Like nila yan. So, ayan, ito na yung pumpkin seeds na galing doon sa pumpkin. Binoil na to ni mother, nilagyan ng asin. Tapos binilad niya. Tapos ayun, binake ko siya ng 10 minutes lang for 350. Ayan, ano na siya, crunchy na siya ba? Kaso lang manipis yung unod niya ba, yung seeds niya sa loob. So, ayan, siguro hindi pa ganong hinog yung pumpkin na yon kasi hindi ganong makapal yung ano niya, laman niya. So, ayan. So, ito na yung atin. Maganda daw tong pumpkin seed. Marami daw tong benefits. Kaya, try nyo din maggawa ng ganito. So, ayan mga palangga. Maraming salamat. Thank you for watching.